Alam mo ba na may isang maliit na komunidad sa mundo na mas mababa pa sa 0.2% ng global population, pero sila ang dominante sa listahan ng pinakamayayamang tao sa planeta? Sa Amerika, halos 30% ng Forbes 400 Richest Americans ay may dugong Hudyo. Isipin mo, 3 sa bawat 10 bilyonaryo doon, Jewish heritage. Kasama dyan si Mark Zuckerberg, co-founder ng Facebook. Bata pa lang siya, simpleng bahay sa Dobbs Ferry, New York ang kinalakihan niya. Wala pang yaman noon, pero may kultura silang nakatanim. Ang ipon at yaman, hindi aksidente. Ngayon, ikukwento ko sa iyo ang Jewish ipon secrets, kung paano mula sa maliit na community na halos invisible sa mundo, nakabuo sila ng mga habit na nagpa-multi-generational ng yaman. Kung makikinig ka hanggang dulo, baka ito na ang simula ng bago mong ipon journey. Balik tayo sa early 1900s. Imagine mo, ang New York noon, maingay, puno ng usok, at dikit-dikit ang maliliit na apartment para sa mga bagong immigrants. Isang pamilyang Jewish na galing Poland, dumating dala lang ay dalawang maleta at konting pera. Ang tatay, nagtrabaho sa pabrika ng sapatos. Ang nanay, naglalaba para sa ibang pamilya. Pero kahit hirap sa buhay, malinaw sa kanila ang goal, makapag-aral ang mga anak. Araw-araw, pagkatapos ng klase, dinadala ng bata ang kanyang sarili sa library. Sa gabi, nagbabasa siya ng libro habang ang nanay nagluluto sa maliit na kusina. Walang TV, walang laruan, pero may utak na lumalago. Yan ang ugali ng maraming Jewish families. Kahit mahirap, inuuna ang edukasyon. Kasi sa kanila, utak ang unang puhunan. Hindi mo man agad maipasa ang lupa o negosyo sa anak mo, pero ang kaalaman, wala nang makakaagaw. Kaya hindi nakakapagtaka na sa Amerika ngayon, 59% ng Jewish Americans ay may college degree, kumpara sa national average na 27% lang. At ito rin ang sikreto kung bakit kahit bata pa lang si Mark Zuckerberg, marunong na sa computer programming. Ang magulang niya, willing gumasto sa edukasyon bago sa luho. At yung simpleng investment na yun sa utak niya, naging daan para mabuo ang Facebook.
Bukod sa edukasyon, tinuturo sa bata ang paghawak ng pera sa napaka-praktikal na paraan. Sa Jewish households, may tinatawag na jar system. Hindi lang alkansya sa isang garapon, kundi hati-hating pera na may purpose. Imagine mo, 7 taong gulang ka at binibigyan ka ng nanay mo ng $1 allowance. Hindi mo pwedeng gastusin lahat. Hahatiin mo siya sa apat na garapon. 10% charity or tzedakah para matutunan mong maging mapagbigay at maramdaman na umiikot ang blessings. 10% savings, untouchable, para sa future needs lang. Kahit anong mangyari, hindi gagalawin. 20% investing or business fund para matutunan mo ang risk at growth mindset. Kung gusto mong magtinda ng lemonade o gumawa ng maliit na project, dito kukunin. 50% expenses para sa pang-araw-araw lang at kaunting luho. Kung gusto mo ng candy o laruan, dito mo lang kukunin. Kwento ng isang bata sa Brooklyn noong 1930s. Tuwing may 10 cents siya, nilalagay niya ang 1 cent sa charity jar, 1 cent sa savings, 2 cents sa investment jar at yung natitira para sa candy. Habang tumatanda siya, hindi na bago sa kanya ang pag-budget at pag-iipon. Paglaki niya, naging accountant siya at nakabili ng dalawang apartment na pinauupahan na nagsimula lang sa habit na natutunan niya sa garapon. Kung gagayahin ng Pinoy ito, kahit 100 pesos lang ang hawak mo sa isang araw, pwede ka magsimula. 10 pesos sa tulong, 10 pesos sa untouchable savings, 20 pesos sa maliit na investment o sideline, 60 pesos sa pang-araw-araw. Sa una, parang maliit. Pero pag naging habit ito, parang automatic ka na rin nagbuo ng mini personal bank system sa sarili mo. Pag sanay ka na sa jar system, automatic na sa'yo ang hindi gastador. Maraming Jewish millionaires, hindi mo makikita sa flashy style. Si Mark Zuckerberg, kahit bilyonaryo, gray t-shirt at jeans lang. Volkswagen Golf lang ang kotse. Para sa kanila, pera na ginasto sa luho ay patay na pera. Kwento ng isang Jewish tailor noong 1940s. Nagsimula lang siya sa pananahi ng uniforme. Nang yumaman, pwede na siyang lumipat sa mansyon at bumili ng mamahaling kotse. Pero ang sabi niya, pag ginastos ko sa bahay, patay ang pera. Pag ininvest ko to, nagkakaanak ang pera.
Ito ang tinatawag na delayed gratification. Kayang tiisin ang simpleng buhay ngayon para sa mas malaking yaman bukas. Sa atin, isipin mo lang, kung bawat 1,000 pesos na hindi mo ginastos sa bagong sapatos o gadget ay na-invest mo. Ilang taon lang, pwede nang maging 10,000 o 20,000. Isang secret weapon ng Jewish community ay ang malakas na tiwala sa isa't isa. Kwento ng isang bakery sa New York noong 1925. Isang pamilyang Jewish ang gustong magtayo pero walang puhunan. Kaya humingi sila ng tulong sa GEMAC, isang community lending system. Lahat nag-ambag, kapitbahay, kamag-anak, kaibigan, walang malaking interes. Naitayo ang bakery, kumita at nabayaran din ang utang. Pag may gustong magtayo ng tailoring shop, sila naman ang tutulungan. Kaya parang domino effect ang pag-asenso. Kapag may isang mayaman, buong komunidad umaangat. Ito ang dahilan kung bakit kahit maliit lang sila sa populasyon, malakas ang collective rise nila. Pag stable na ang ipon at trust system, next step nila ay business at investments. Sa kasaysayan, mga Jewish families ang nagtatag ng malalaking pangalan sa finance. Goldman Sachs, Lehman Brothers, Salomon Brothers. May kwento ng isang batang Jewish na nagtrabaho sa pawn shop ng tito niya noong 1950s. Natutunan niya kung paano mag-value ng ginto, paano magpautang ng tama, at paano kumita habang tulog ka. Paglaki niya, naging venture capitalist. Sa modernong panahon, sina Larry Page at Marc Andreessen ay gumamit ng parehong prinsipyo. Hindi pera para sa luho, kundi pera para sa innovation. Hindi short-term kita, kundi long-term wealth. Kung gagayahin ito sa Pinoy, unahin ang skills at side hustle bago ang utang para sa luho. Ngayon, kita na natin ang resulta ng habits na ito. 11.6% ng world billionaires ay Jewish. 30% ng Forbes 400 sa US ay Jewish heritage. Hindi lang sila yumayaman, pinapamana nila ang sistema ng yaman. Kwento ni Sheldon Adelson. Nagsimula sa maliit na negosyo ng vending machines. Unti-unti naging casino tycoon. Ang sikreto, hindi lang pera ang pinasa sa anak, kundi disiplina at sistema ng ipon at investment. Ito ang generational wealth. Yung yaman na tuloy-tuloy kasi hindi lang pera ang naiiwan, kundi mindset at habit.
Yan ang Jewish Ipon Secrets. Edukasyon muna bago luho. Money habits mula pagkabata. Simpleng pamumuhay kahit may pera. Malakas na community support. Negosyo at long-term investments. At mindset na para sa susunod na henerasyon ang yaman. Kung natutunan mo to ngayon at gusto mong simulan ng ipon secret, i-comment mo, "Start." At kung gusto mong matutunan pa ang mga ipon habits ng ibang lahi, huwag kalimutan mag-subscribe para sa susunod nating kwento.